Okay mga butingting, may gagawin tayo. Chipping gun at saka grinder. Ngayon, plug in muna natin itong chipping gun. Ito ang ating tester para malaman natin kung umaandar ba. Hindi siya umiilaw. Ha? Wala siyang ilaw, ibig sabihin hindi umaandar. Okay, unplug muna natin dito sa ating tester. Tapos, unscrew muna natin siya. Okay? Ang importante sa kahit anong pang klaseng gamit ng mga power tools, itong dalawang ito, no? Yan lang ang importante. Kailangan magmula dito, itong dalawang ito, kailangan may lalabas na continuity, no? Kailangan buo ang winding niya, buo pati yung mga carbon niya, dapat may contact lahat kung buo siya rito, no? Pag hindi siya buo dito, pag tinester nyo, ito may diferensya. Kailangan dito muna tayo magpo-focus dito sa dalawang ito, okay? Ito yung isa. Ito yung pangalawa. Gagamitin natin si Robo Tester. Ayan, may ilaw na. Kailangan iilaw din ganyan. Titingnan natin. Yung kulay blue, eto. No? Ilagay ko dito. Tapos itong kulay black, nandito sa switch. Hindi siya umilaw. Ibig sabihin, dito may problema. No? Okay. Tanggalin natin dito, baka tingnan natin yung carbon niya. Basag. Sobrang higpit, no? Ito ang nangyayari. Pag naghihigpit po kayo ng ganito, dapat sakto lang. Huwag nyo nang higpitan, no? Kamukha nito, hinigpitan pa nila, no? Kaya yan ang nangyari. Pag tinatanggal, nababasag. Meron naman takip yan, no? Kahit di mo na masyadong higpitan ngayon, okay yan. Kasi hindi naman tatakas yan kasi nakakulong na siya, no? Dapat ganun sana yung ginawa nila. Oh. Tingnan mo, spring na lang to. Ngayon, kailangan natin makuha to. Ito, gagamit tayo ng tsane. Ibig sabihin, diniskarte lang nila. Yun nga lang, ang pagdiskarte nila, hindi masyadong maganda yung pagkakaliha ng ano, no? Kasi hindi siya naglaro eh, no? Mga butingting, naglalagay kayo ng carbon, dapat naglalaro siya, no? Gumagalaw. Ito, di ba, hinila pa natin, mahigpit. Talagang hindi siya maglalaro. Tapos ang pangalawang mali pa nito, hindi pa, no? Sobrang higpit, no? Yung ginawa niya. Kaya nabasag yung crosscast niya.
Dapat huwag niyong higpitan yan. Sakto lang, no? Sakto nyo lang masara. Hindi kailangan ng mahigpit na mahigpit siya. Kasi pagkakalasin nyo, siyempre malutong, malutong kasi pagkakagawa niyan eh, malutong. O ito, okay na to. O, hindi masyadong mahigpit to. Yan, ganyan lang, o, di ba? O, ganun din to. Mahigpit din. Napansin nyo, mga butingting, o, hilahin ko, no? Ayun, nahila ko na. Hindi maganda yung ano niya, no? Pagliliha. Ngayon mga kabutingting, yung isa, nakalagay pa yung spring niya, tsaka yung wire niya. Tapos ito, wala na, no? Naputol na. Hindi na, wag na wag niyo ibabalik na ganyan, no? Ibabalik yung ganyan niya, no? Ibabalik, kunyari, yan, napasok na natin to, tapos ipapasok natin to. Wag na wag niyo gagawin yun kasi ang mangyayari niya mga kabutingting, pag ginawa niyo yan, pag ito naputput na, naubos na yan, ang kasunod niya, ito na, spring na ang tatama dun sa commutator niya, no? Yun ang tatama. Masisira na yung commutator nyo kung saan tumatama ang carbon. Pag ganito na ang inyong carbon, magpalit kayo, no? Magpalit na kayo ng ibang carbon kasi kailangan natin yung ganito yung style niya, no? Meron siyang wire na naka-attach dito sa taas, no? Kasi ito yung magko-control, para hindi pumasok, hindi lumabas lahat ang carbon. Bali siya ang hawak sa carbon para hanggang doon lang. Ang mangyari niyan, pag naubos yan, mga butingting, hanggang dyan lang. Wala na. Hindi na siya papasok pa uli, no? Hindi na siya papasok. Kasi nakaarang lang ang spring at saka yung wire. Okay, magpalit tayo ng ganito. Okay? Ang paglalagay ng carbon, dapat naglalaro ang carbon natin. Yan. Pasok, di ba? Bilis na niyan lumabas, no? Dapat ganyan, no? Naglalaro. Tapos hawakan yung ganyan. Tapos kunin niyo yung takip. Lalagay niyo yung takip. Oh. Tapos, sa daliri niyo muna higpitan. No? Daliri. Okay. Pag naigpit na sa daliri, yan. Okay na yan. Alam niyo kung bakit okay na yan? Kasi, meron pa siyang ano rito, di ba? Para hindi na siya kumawala. Tapos, i-screw natin to. Tapos, yung isa, screw din natin. Dapat ganyan lang, no? Hindi natatakas yung bilog na yan, no? Yung pinakalock niya, no? Kasi may nakaharang pa dito. Okay, sa kabila naman. Ngayon, hanap muna tayo ng bilog, no? Para may malagay. Ayun. Subukan natin maghanap ng kapalit. Baka sakali meron tayong makita rito. Ayun, meron. Sakto. Meron tayong nakuha. Yung mga ganito, iniipon ko, no? Kasi darating araw, may yan, kamukha niya, mga yan, no? Nagagamit siya sa mga nababasag, no?
Tapos lalagay na natin to. Tapos hawakan natin. Tapos lalagay na natin yung lock. Okay. Tapos, daliri lang. Ano? Tapos lalagay na natin to. Ngayon, test na natin. Okay, test na natin siya. Titignan natin itong blue at saka black kung may ilaw na ba. Kung may ilaw na siya. Ayun, umilaw na. Ha? Ibig sabihin, okay na. Ha? Ibig sabihin, kaya hindi siya umaandar mga kabutingting. Kasi yung carbon niya, hindi siya naglalaro. Kasi kailangan naglalaro yun mga kabutingting. Kasi pag hindi naglalaro yun, ang mangyayari, pag napudpud na po yung pinakaunang-una ng carbon, dahil hindi siya gumagalaw, hindi nagagalaw yung carbon. Hindi na siya magkakaroon ng contact doon sa commutator niya. Kaya mas maganda, gumagalaw siya. No? Ang ginagamit ko mga butingting, no, masking tape, no? Laging masking tape lang laging ginagamit ko, no? Ngayon, lalagay na natin siya. Babalik na natin. Ngayon, kukunin natin ang ating tester. Ayan. Okay, pa-plug in ko na. Pag umilaw yan, ibig sabihin, okay na ang ating chipping gun. O, yan. Ha? Pag in-on ko rito, iilaw siya. Ibig sabihin, okay na. Ngayon, lalagyan na natin to sa 220 volts. Okay. Okay na ang ating chipping gun. Tandaan nyo mga butingting, hindi gagana ang inyong chipping gun kapag ganito na matigas, hindi naglalaro ang inyong carbon. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.